Kung hindi man kayo makapunta dun sa misa 6 o'clock sa EDSA Shrine o sa inyong mga parishes, eh, kahit man lang nagsha-shopping kayo o namamalengke o sasakay ng transport pupunta sa trabaho, kung pwedeng nakaputi tayo, mas maganda yan. O kaya kung hindi man pwede, eh, maglagay ng white ribbon, magpin ng white ribbon o sa sasakyan natin o sa mga bahay, maglagay ng puting ribbon para mapakita natin yung sentimento natin, yung ating giit, galit at talagang pangingitngit sa kanilang pagnakaw sa ating kaban ng bayan.
Attorney Howard, sabi nga po ito'y sabi nga no, parang labanan ng simbolismo o kaya maraming nakakaalam na about white. Bakit ito puti ang sinisimbolo at ito nang palagi yung ano ba yung chaste, kapuri-puri o kaya naman eh, paano, bakit po white, attorney?
Well, sabi mo na nga, Benji, kapuri-puri, kasi siyempre white is purity, white is clean, no? At pag titingnan mo, kasi ang sabi namin, we are very inclusive. Kasi sabi, sino bang kasama niya? Meron ba tayong tinatanggi? Wala kasing politika ito po, Benji, no? Yung corruption, yung ating laban versus para sa corruption, yung ating pagsulong sa transparency, accountability, good governance. It transcends political parties. Wala akong partido dito. Walang pula, walang asul, walang orange, walang green, walang pink. Ibig sabihin po, lahat ng kulay accepted natin. Makikita mo naman yan, pag accepted lahat, ang universal color eh white, di ba? So white yung ating kinuha para it signifies unity and purity and inclusiveness of everything. <laughs> Pero between you and me, Benji, yung mga pag ano ko lang, papaalalahanan ko lang, although we accept everybody, paalalahanan ko lang yung mga corrupt at alam na nilang corrupt sila, eh baka hindi sila welcome, baka masigawan pa sila doon. So sa kanilang kumbaga katinuan, eh wag na silang sumama doon kasi sila ay talagang kumbaga hindi welcome kung sila ay corrupt. Pero kung ano man ang partido mo, kung sino man ang sinusuporta mo, hindi naman tayo namimili kasi nga inclusive tayo.
Opo.
Pero dapat ang sigaw natin ay hindi para sa political party o political person, pero sa laban sa korupsyon at yung ating advocacy for transparency, accountability, and good governance.
Attorney, sabi nga po niyo dapat magsuot ng ano puti no. Ngayon kung ikaw ay merong <laughs> tawag ko doon na delikadesa at alam mong meron kang itinatago, eh, huwag ka na magsuot ng puti. <laughs> Katulad nga ng binabanggit yung babala, eh makikita at makikita naman.
Oh, pero Benji, walang delikadesa yung mga yun eh. Eh kaya <laughs> yun ang masakit.
<laughs> Yun lang masakit ano ah.
So hayaan na natin sila. Pero wag silang, kumbaga, eh, nasa sa kanila na yon. <laughs> Pero kumbaga, sabi nga ni President BBM, eh, mahiya naman kayo. Ang problema, walang hiya yung mga yan eh. So yun ang problema natin. <laughs>
Pakapalan na lang ho, pakapalan. Attorney, oh, ito naman ho eh lagi nang at sabi nga po, lagi nang nababanggit sa mga usapan.
Opo.
Pero tatanong ko na rin po ba, eh Ang ano po ba ang nakikita ng ano tawag ko doon, no? Anyo ng katiwalian, ano, lalo-lalo na ho sa lokal at saka ho sa tawag ko diyan sa national government ho natin, no, na governance, attorney.
Opo, ang ano nga natin, nagiging systemic po ang ating korupsyon. Sabi mo nga, mula lokal, national, whether executive department, whether legislative department. Kinalulungkot ko, sabi nga nung iba, kasi ako'y abogado, kinalulungkot ko, yung iba sinasabi, pati judicial department, so all branches of government kasama. So siguro hindi naman natin dinalahat at hindi naman natin gine-generalize, pero dapat talaga makita natin at mahuli at maging accountable kung sino ang mga tao. Kasi marami naman sa hanay ng ating gobyerno ang matitinong sa public service, no?
Mhm.
Kinalulungkot ko talagang meron talagang bumabahid na sabi nga namin dati, alam mo ang corruption, sabi nila butiki, naging buwaya, ngayon Godzilla na. Eh, palaki ng palaki. Hindi na natin alam kung saan na ito hihinto. Pero tingin ko, dapat ipakita na talagang kaya natin magpakulong ng
Yun.
mga malalaking politiko, ng malalaking pamilya, kasi yung mga political dynasty kasama rin dyan. So pag nakita natin yan, yung certainty of conviction na talagang sila eh makukulong, magiging accountable, at yung kanilang pera na kinulimbat eh ibabalik nila at makukuha at hindi nila magagamit. Tingin ko hindi magiging uso ang corruption, kundi magiging kumbaga iiwasan yan. Kasi nga matatakot yan na makulong at mahuli at maibalik.
Mhm.
Kumbaga mas mahal pa ng mag-corrupt kasi mas malaki pa yung ibabalik nila kaysa nakukuha nila.
Yan po eh kung meron talagang masasampulan, ano ho, attorney?
Eh yun ang alam mo, Benji, tayo ay nagpapasalamat at nagkaroon na tayo ng bagong ombudsman kasi for some time bakante po yung pwesto na yan. At narinig ko, sabi naman ni Ombudsman na Boying na by November, magpapile na sila ng kaso sa Sandigan at lalabas yung warrant. Kasi ano Benji, yan ang proseso natin.
Mm.
Yung ombudsman ang taga-imbestiga, although may ICI na mag-iimbestiga or DOJ na mag-iimbestiga, lahat yan pupunta pa rin yan sa ombudsman dahil public officers po yan, ano?
Ombudsman. Oo.
At yung mga private individuals dahil sila in conspiracy with the public officers, eh talagang sa ombudsman po sinasalang yan.
Mm.
Tapos yung ombudsman magpa-file po siya ng kaso sa Sandiganbayan at yung Sandigan ang maglalabas ng arrest warrant. So sana po mangyari po yan at sabi ko nga, kung gusto talagang masampulan, simple lang naman. Eh, kung tutuhanin nila yan, bilis-bilisan nila, maglabas sila ng warrant by itong November, by the end of the year, meron na silang mapakulong at makita yung resulta ng taong bayan.
Oo.
At Benji, kung gusto nilang mabilis, eh, sabi ko nga, i-cancel na lang ng DFA ang passport ni Zaldy Co at pauwiin yan. Kung hindi nila mapauwi yan, eh talagang may makikita na hindi na medyo mahina ang political will ng ating gobyerno.
<chuckles>
Pero kung, opo.
Sabi nga po, ano, attorney, sabi nga po, attorney, sa Sandiganbayan, as soon as meron daw silang matanggap, eh, within 60 to 80 days ata o 90 days, kaya nilang umaksyon sa magkaroon ho kaagad ng action doon sa
Narinig ko rin yan, sabi po na, ng presiding officer natin sa Sandiganbayan na lilimitahan nila to 6 to 8 months. So hopefully, yun nga, tama, 90 days to 6 to 8 months. Kung magawa nila within 60 to 90 days, may conviction sila, di mas magaling.
Ayun, oh, yun nga po, no, may 6 to 8 months, oh.
6 to 8 months, magandang achievement na po yan.
Oh.
Kasi nakita mo naman ang mga kaso, Benji, inabot ng taon, inabot ng dekada.
Attorney, Naipon nga po.
Pero kung gagawin na ng 6 to 8 months, di maganda po yan.
Anong tawag doon? Ang bilis ho, no? Baka magdadagdag pa sila ng mga ano doon, no? Mga division, no, ng court, ano. Attorney, meron po ako, nabanggit niyo po yung political dynasty sapagkat sabi niyo nga it transcends all political parties, pero pagdating ho sa ang realidad, hindi na lang ho dito sa Maynila, doon din ho sa mga lalawigan, lalo na well entrenched po ang mga political dynasties o political families doon po sa ano, sa lahat mula sa negosyo, <laughs> mula po sa lahat ng supplies, logistics, lahat to kontrolado ng mga political families. Eh, may mga iniulat na rin nga <laughs> po, di ba, attorney, sa anong tawag ko doon, sa mga investigative o documentary, mga pangalan ng mga U <laughs> diyan sa Zamboanga, ano, ang dami pa, mga kung sino-sino pa, talagang ano, Dumagas, o meron pa Revilla, sa Cavite, o meron pa sa Las Piñas, mga ganyan po, no? Attorney, gaano talaga kalalim, ano po itong problema ng political dynasty natin, attorney?
Opo, Benji, makita mo nga, di ba, talagang ika nga lumaki sila at lumobo ang political dynasty at malinaw naman sa ating constitution na bawal ang political dynasty although walang talagang batas na nagde-define yan. Kaya kailangan na siguro panahon na rin na talagang katukin ang Kongreso na kailangan na magpasa sila ng political dynasty law. No? Kung hindi naman, yung grupo namin sa Isang Bayan, eh, nagsusulong din ng, sabi nga namin, if by the end of the year, Walang magawa ang Kongreso natin, eh, magsusulong tayo ng People's Initiative na ipasa na itong political dynasty, na magkaroon na ng anti-political dynasty bill. So sana naman kung ito ay matuloy, no, either in Congress or yung People's Initiative, magawa ito by before 2026, 2027 para sa eleksyon ng 2028, eh talagang hindi nakasama ang political dynasty.
Opo, sabi nga no, andyan yung ang tawag ko diyan, andyan yung meron daw sabing enabling act pero <laughs> ay ano, meron na nasa provision po nung Constitution, kulang na lang daw po yung enabling act ba? Yan ba yung tinutukoy niyo, attorney?
Opo, yung kasi nga sabi ko nga, kailangan i-define yan. Ano ba ang dynasty? Yan ba eh first degree, ibig sabihin magtatay, magnana, mag-asawa, tatay, anak, ganyan. O kaya hanggang fourth degree, ibig sabihin hanggang tiyo, pinsan, mga ganyan. So, I think yun ang pinaglalabanan ko hanggang saan degree ang lawak ng political dynasty. Isipin mo, Benji, paano tayo magkakaroon ng checks and balance kung yung congressman, ang tatay, yung anak, mayor, yung isang anak, vice mayor, yung asawa, o yung tiyo, o yung pinsan, governor. Eh, paano naman yan? Tapos yung isang kapatid, eh, judge, o kaya nasa secretary ng, let's say, DPWH or director ng DPWH sa kanilang probinsya, eh sino nagbabantay? Eh sila-sila rin yung dapat magbantay. Eh. Alangan na magbantayan yung mag-ama't magkapatid, etc. So, paano naman yon? So, I think talaga kailangan ayusin na natin yung political dynasty. Kasama na rin yung nepotism kasi bawal din yung nepotism. Ibig sabihin nepotism yung pag-appoint ng mga kamag-anak sa gobyerno.
Sa talaga po yung ano, yung conflict of interest eh, talagang ano no, nandiyan diyan <laughs> kapag hindi ho na aksyonan ito pong usapin ho ng political dynasty, attorney.
Opo, eh kasi kung titingnan mo rin, Benji, parang sa Senado, may Estrada, dalawa, may Cayetano, dalawa, may Tulfo, dalawa, may Villar, dalawa. Eh 24 na lang yan, tapos meron pang apat na pamilya doon na kumukuha ng mas maraming upuan. Eh tayo, Benji, 110 million Pilipinos, alangan naman na sila lang ang nandun at sila lang yung magaling. O hindi naman pwedeng gano'n lang. Makikita rin natin na hindi naman kaaya-aya yung performance. Kahit magpamilya, makikita para sila nagbo-block voting. Pag magpamilya, ang boto pare-pareho. Eh hindi naman tama yon.
Eh meron pa silang ano, extension sa kamera.
Ayun na nga. Tapos yung mga kanilang mga kamag-anak nasa House of Representatives pa. So paano yun? Alangan naman kukontrahin rin nila yung boto nung nasa House of Representatives o nasa Senado na kanilang mga kamag-anak.
Mm.
So nakakatawa din yun, nakakatawang sitwasyon. Kaya talagang hindi lang napapanahon na, eh, matagal ng panahon na dapat na ipasa itong political dynasty law.
Opo. Attorney, simula po nung sa Trillion Peso March, ano, na sabi nga po ay nanawagan ho ang sambayanan ho doon na bagamat nagkaroon ho ng konting karahasan dahil nasakupan ho ng sabi nga na iba pang panawagan doon ho naman sa pagkilos ho na yon. Nasaan na po ngayon? Ano ang monitoring ho ng inyong grupo dito sa Trillion Peso March? Nandyan ang binanggit niyo po kanina, ICI, investigasyon ng DPWH, investigasyon ng NBI o ng ano pang mga ahensya ng pamahalaan may sa katiwalian. Satisfied po ba kayo sa mga nangyayari, attorney?
Well, Benji, maganda na narinig natin the other day na magiging live stream na yung ICI.
Mm.
Inaantay na lang natin yung mga regulasyon nila. Siguro nabalitaan mo rin yan, ano, Benji?
Opo.
Nangunguna dyan sa pagkatok at pagkalampag na maging transparent yung Trillion Peso Movement, no? Yung ating sambayanang Pilipino. Natabi nga natin, paano naman natin bibigyan ng tiwala at kumpiyansa ang ICI kung maraming tinatago at maraming hindi natin alam, no? Kaya kinagagalak natin, nagpapasalamat tayo kay retired Justice Andy Reyes, kay Babe Singson, at saka yung mga kasama sa komisyon, kay Madam Fajardo na galing sa SGV, na talagang sa tingin ko napakinggan ang kumbaga hiling ng taong bayan na maging transparent, at sana ito ay first step na sa pagiging kumbaga pagbibigay ng kumpiyansa at pagiging tiwala sa mga resulta ng ICI. At sa tingin naman namin, sabi ko nga, mas maganda na mag-investigate sila per area, hindi naman kasi buong Pilipinas itong Godzilla na ito, sabi ko nga, Benji.
Mm.
Pero kung gagawin nila per area, mas mabilis kasi nababalitaan lang natin ngayon, Bulacan, Mindoro, Quezon City, eh marami pang lugar sa Pilipinas na nandyan yung mga ghost project.
Opo.
At saka alam mo sa itong October next week, October 31, eh baka mas maraming ghost na lumabas itong October 31 at saka sa November 1.
<laughs> Opo.
Eh magbantay-bantay tayo ng mga ghost na yan, baka sakaling dumami sila. Eh mag-ingat po tayo.
Eh mula po, sabi niya, ano tawag daw, baybayin, ano, quarter by quarter, o ano ba, ano, district by district, <laughs> mga probinsya-probinsya, ano, no?
<laughs> Opo, kailangan bantayan natin yan kada distrito, kada probinsya.
Naku, makikita. Naku po, oo.
Kasi sabi ko, hindi lang naman kongreso yan, kasama din ng local government dyan, kasama ang mga local officials, national officials, kasama po lahat. Sabi nga ni Na pakinggan ko dati si former Secretary Babes Singson, ngayon kasama sa ICI, sabi nga niya, everybody is included.
Oho.
Kaya kailangan talagang masusing pag-iimbestiga at hindi lang naman na nakalagay lang sa DPWH, hindi lang nasa district engineer, hindi lang sa Kongreso. Lahat po sila, tignan po natin, tignan natin ang COA, tignan po natin ang kahit hanggang sa barangay, tignan po natin, talagang suyurin po natin lahat ng kasama po dito.
Tsaka makikita ko baka mapuno ang listahan, attorney, na bawat probinsya, baka makikita doon o bawat rehiyon o lahat o, ay, baka makikita na iisang pamilya <laughs> lamang ang kumukontrol ng buhay ng <laughs> Pilipinas, ano, mula Luzon, Visayas at Mindanao.
<laughs> Eh yun na nga ang malungkot doon na ang mga pamilya, sabi nila, it is a legacy. Eh iba yung legacy sa dynasty. Hindi naman nagiging legacy na ang legacy kasi may maganda kang naiiwan.
Opo, opo, ano, tama po.
Whether tuloy-tuloy man yan o hindi. It's not the meaning na pag tuloy-tuloy eh, may legacy kasing naiwan. Ang naiiwan nila doon eh, yung mahihirap naiiwan habang sila lumalaki ang bahay, yumayaman at alam mo naman sila lang ang kumbaga parang binayayaan. Eh doon tayo nagtataka kasi sa laki ng ating budget, hindi mahirap ang Pilipinas, Benji. May pera tayo, hindi lang napupunta sa tama. Tingin ko dapat ang paggastos natin, sabi nga ng marami, eh, dapat eh, nasa right project, right price, di ba?
Ayun na.
At right purpose, di ba?
Ayun po. Oo. Kaso lang nga po, pagka ganyan ngang nakatikim na at <laughs> tawag ho doon na isinishare nila doon lang ho sa kanilang pamilya at konti lang ho yung napupunta ho sa bayan, ano, eh, talagang lungkot ho talaga, attorney.
Nakakalungkot nga yan, Benji, nakakatawa kasi sabi mo nga, for example, ilagay na natin dito sa flood control. Eh, dapat kunyari hindi nagbaha dahil inayos talaga nila dapat yung mga dike o kaya hindi dapat sila nag-illegal logging, nagpuputol ng mga gubat natin, tapos biglang nagkaroon ng sa kanilang pagnanakaw, eh, hindi nila naayos yung infrastructure para dito sa flood control, eh nagbaha. Pero alam mo ang Pilipino, nagpasalamat pa kasi sila ay nabigyan ng ayuda, nabigyan ng grocery dahil sila ay nabaha. Pero dapat isipin nila na dapat hindi sila papayag dahil hindi dapat sila binigyan ng grocery in the first place. Dapat hindi, kasi hindi sila pinalikas dahil hindi dapat nagbaha kung ginawa ang trabaho ng mga ating politiko.
Ayun, oo nga po, oo.
So ang rason dahil sila binibigyan, eh kasi kinulimbat ang pera para sa flood control na dapat kanilang isinafety. Kasi isipin nila, hindi naman sila dapat lumikas, hindi dapat namatayan ng kamag-anak dahil naanod sa baha or whatever, or namatay dahil sa leptospirosis dahil sa baha.
Mm.
Eh, dapat doon nila tignan ano ang punot dulo. Hindi sa dahil Bumibisita dahil binibigyan ng grocery o ng ayuda.
At saka ano po, ano, Hindi. Tsaka hindi pa na-aksidente dahil bumigay yung tulay. <laughs> Ganun, attorney, no?
Oo nga, di ba? Tapos pag na-aksidente ka, bibisitahin ka sa ospital, papasalamat ka. Eh, pero bakit bumagsak ang tulay? Dahil substandard. Dahil kinulimbat yung pera.
Eh,
Eh di dapat pagalitan mo yung nagbigay sa'yo ng grocery o ng ayuda dahil dapat hindi ka nandun sa sitwasyon na yon in the first place.
nabiktima ka na nga, attorney, na nadali ka pa ng photo opportunity, na press <laughs> release ka pa, nabigyan ka pa ng envelope.
Ayun, na photoshoot ka pa.
<laughs> O, di ba?
Ang nakakatawa dito, Benji, makita natin, alam mo, tayo takot na takot at galit na galit sa mandurukot. Dudukutan tayo ng 500 pesos. Dudukutin yung cellphone natin. Dudukutin yung pang-grocery, pangpalengke natin, di ba? Pero pag nangungulimbat ng bilyon at trilyon, eh binoboto pa natin. Doon ako natatawa. Para tayong
Kinukulimbat na yung kinabukasan natin, eh nakangiti pa tayo.
nakangiti, binoboto pa natin at pinapalakpakan pa natin.
Eh, naku po.
Para tayong binobodo ng sarili nating o niluluto sa sarili nating mantika ng 3 beses.